Okay, share, share lang. Isi-share ko lang sa inyo ang uh, tungkol sa blind rivets. O, ganito yon, ito yon, ito yung rivet na tinatawag. O, ayan o. So, paano pa siya gumagana? Ito kasi, pinapasok yan dito. Ayan. O. Ganyan ha. Isi-share ko lang, lalo tigit doon sa mga baguhan, yung wala para ito doon sa wala pang alam. Ngayon, pag ito piniga, ito, pinipiga, ayan o. Ayan, pag piniga ito, yung pinakadulo nito, nayuyupi. Ayan o, kinalabsan niya no. O, yung pinakadulo, itong dulong ito, ito, nayuyupi. Ito yan, ito yan. O, susubukan natin ha. O, ganito yan. O, kuha tayo ng uh, sample. Ayan, kunyari, ito lang. O, ayan ha. Papakita ko lang siya, inis-inishare ko lang ito, lalo't higit dun sa wala pang alam. May mga number ito, iba-iba ang mga bala ng blind rivet ha. O, may mga ano rin siya. May mga ikinakabit din na para yung pinakaulo niya. O, ayan o, ipapasok yan dyan pagkatapos. Ito talaga lagi ang kailangan, kailangan ng lalo sa mga karpentero. Kahit sa sasakyan, kailangan, kailangan din ito. O, ayan o, pinipiga. Ito yung manual na pang-rivet. Meron kasing ginagamit na ngayon ito na di ano na din, di kuryente na rin. O, ayan o. Teka lang ha, iaano ko lang. O, ayan o. Ayun yung pinakadulo niyan, no. Unti-unti siyang mayu, maano siya, uh, mayuyupi. Ibig sabihin lalapad yan. O, ayan, ayan, ano ko muna. Ayan. O, ayan o. Ayun o. Ito yung pinakaloob, ito yung pinakaharap. Tapos, ayun, pag naputol yon, ibig sabihin, okay na siya. O, ayan na siya, o. O, ayan yung harap. Ito yung loob. So, ito, ah, yung pinakadulo niyan, ito yung pinagputulan. Ayan, o. Bali, ang nagagamit lang sa kanya, ito, ito, yan. O, ayan, o. Ganito yung nangyayari kapag nagre-rivet. At ito, lumalabas yan dito sa pinakadulo na yan, o. Ito, tumitilamsik yan. So, ito lang, isinare ko lang kasi tungkol nga dito sa pinaka ginagamit na manual na pang-rivet. Kung bibili kayo, bumili na kayo ng ano, yung magandang klase. Kasi itong mga ganito, ito, pinaglumaan ko, ayan, o. Siyempre, pagka nag-uumpisa, ito muna yung binibili, yung mumurahin na nagagamit naman. Kaya lang ito, hindi ito nagagamit doon sa malakihan na ito, sa mga ganito. Sa aking karanasan na isinishare ko lang. Kasi pag pinasok ninyo ito dito, Hindi siya nalabas ito, ito. Itong pagod sa malakihan. Pwede lang ito kung isang halimbawa ang gagamitin ninyo, itong maliitan lang, ayan. Okay, perfect. Pero pag gumamit kayo ng malaki na pang-rivet, umano siya, bumabara dito. Kahit nung bago ito, kasi nga naluma na, siyempre, sa tagal na. Eh, ito naman, kaunti lang ang diferensya eh. Ito kasi sa ngayon ha, two thousand twenty-three, ang presyo nito, limandaan ito. Itong mga ganitong magandang klase. O, pagpalagay na natin na ito three hundred to limandaan, magdagdag na lang kayo ng two hundred para ibig sabihin all around na ninyo magagamit. Pwede sa maliit, pwede sa malakihan na. At lalo't higit sa lahat, eh, uh, kayo ay mag, uh, magpupundar ng isang gamit na kagaya nito. Bumili na kayo ng magandang klase. Ha, bumili na kayo. At uh, may, pang, may kasama din itong uh, pangkalas dito. Ayan, oh. Okay, sa aking karanasan lang ha. Mas maganda na yung uh, ano, uh, magandang klase. Kung konti lang naman ang idadagdag, bumili na kayo ng mas maayos kaysa naman dito sa ganito. Sa bagay, kung wala naman kayong budget at ang ginagamit naman ninyo ay talagang yung maliitan lang, yung mga ganito. Kaya lang gagamit at gagamit kayo ng malaki. Gagamit at gagamit kayo, hindi po pwedeng gagamit, hindi kayo gagamit ng ganito. Okay, isinare ko lang ha, para lalo doon sa higit sa lahat, doon sa baguhan pa lamang. Okay.